Hello guys, good day. So mag-harvest tayo ng vermicast. Medyo matagal natin hindi ito na asikaso. Medyo madami-dami na yata to. So ganito lang siya guys, oh. Yung mga buhaghag lang. Yan. Kapal. Tanggalin lang natin itong mga saging. Itim na itim na siya guys. Yan na. Uy, sumasama yung mga vermi worms. Malawak ito guys. Yan, nandiyan sa gilid yung mga vermi natin. No? Kita ba? Lagyan natin ng flashlight. Yan. Sumasama. Pero na-observe ko guys, madami palang itlog sa ganito. Yung ginamit ko doon sa ating kwan, no? Madre de Agua. Ang dami. Sayang. Hindi natin makita kasi kung paano. Siguro maganda nito ilipat sa kabila, sa ibang substrate. Oh, ito guys, ang kapal oh. Kapal nito. Matagal hindi na tanggalan. Hmm. Oh, nandiyan yung mga vermi niya. Hmm, kapal niya. Ang tataba ng vermi niya oh. <laughs> Vermi worms. Dami. Wala, wala tayong binili dito guys sa mga vermi worms natin. Hinuli lang natin. Ang dami na nila pala. Kinakain pa ng manok.
Maganda guys pag magkaroon kayo ng ganito. Wala naman siyang kwan, no? Wala ka namang gagastusin dito. Kahit pang sarili lang guys, malaking bagay ito. Hindi ka na bibili ng fertilizer. Kapal na nila oh. Hmm, dami oh. Oh, grabe guys, ang dami. Lang nasasama pag nag-harvest tayo. Medyo madami-dami pala itong harvest natin guys. Yeah. Yun oh. Kabundok na. Tinatakpan natin kasi yung mga yung mga manok guys, kinukuha nila. Kinakain nila. Tanggalin lang natin ito. Yung problema natin din oh. May pinagbabahayan ng daga. Ang bilis nilang inubos yung kwan, oh. Saging. Hmm, madami-dami to guys ah. Hmm, kapal to. Hmm, kapal. Oh, ang dami guys. Ayan, dami natin harvest. Ayan. Gabundok. Yan. Yan, ganyan guys yung harvest, harvest natin. Thank you for watching.